Ito na mi tagbak no. Bon ubas kiyo mi oh. Dira mi sila ha ma makatag sa mi pahinlo.
Ay, binili ikaw na ako. Gagpagkuan, babaw.
Yun, hinaya ba ka buak sa ka ni ante.
Mabuak ba? Balik na bay, balik.
Kanta di kiyon ah.
Kapit mo yun, kasi sige, kagbong, mabuak.
Ni ulo. Anak ni ulo.
Ay, baboy imong gikuha. Nabuhi mo baboy.
Naglaboy.
Mag, mag-duty man ko sa parlor sa ubos day pero kanang on call lang ko.
Tay ah.
Lisod pero dili ka mag
Kuan. Kaning naay pahatag si mama.
Uy, discount.
Lagi, tinuod na ba?
Salamat eh, salamat.
Pasalamat ba sa kuan pag support daw og pag share sa video.
Oh, thank you, Team Kapisco.
Unsa? Hello.
Salamat. Akong ngipon ba pangit kaayo.
Hello. Ano pa?
Hindi ko papangit ka kung ngipon.
Alam mo na jud ka te. Mag-istorya jud kag message sa iyo maingon.
Salamat kay Madam RAQUEL DEBRINCAT sa iyang pagtabang og kung sa kung ikaw lang
Sa mo salamat sa maingon.
Ay salamat. Pasalamat lang jud ko kay tuloy support lang jud ko sa iya ha.
Wow. Salamat kay te. Okay te mo ano.
Salamat. Ay ikaw na akong ngipon ha.